So naa ta diri karon guys sa ah, forest. <laughs> Ah, naa ta karon diri sa kanang kuan guys, amo ni gitawag og kanang unsa gitawag ani diri? Um, lugot.
Lugot.
Lugot o ang kanang lugot guys, it means kanang kanang gaana ang buntod unya naay tubig nga moagi sa tunga.
Naay tubig ba?
So karon guys kay ang o sa akong pares ka sige maglabad-labad, so among among paitaag tambal nga herbal lang ta. Herbal lang ang atong gamiton. So naa mi diri karon, mao nang naa mi diri karon kay mangita mi og salinggaay. So ako kay wa ko idea ana kung unsa nang salinggaay. Unya nga akong pares kay kailam siya kung unsay salinggaay kay mao man gyud iyang naandan og kanang inom kung mabughat siya, no. So ako ipaila-ila niyo guys ang salinggaay, nindot ni siya sa kanang mga bughat-bughat, labi na sa katong mga mga inahan, no, nga naanay mga anak. So kini guys, mo ni siya ang kuan ipakita. So mo ni siya ang salinggaay. Sure na ka nga mao ni salinggaay?
Mao lagi na. Mao lagi na. Gagmay lang.
<laughs> Okay, sa atong ibton guys, ang salinggaay.
Kana sa akong giibot kuan na. Wa ah.
Asa?
Dalas ang gamot uy.
Kaya gamot gani. Asa pa man?
Tapa ay, tapa oh. Kanang guwang-guwang gamay.
Ato.
Taka to ba? Drai. Na, kanina. Kanang dako na.
Sure ka mo ni salinggaay?
Ay, lagi. Mao lagi na.
Okay, kini.
Mm.
Kini.
Tapa oh, sa babaw niya.
Asa?
Kana wod.
Kini?
Tanawa ka ng dagkog kuan o kana.
Kini?
No, na ang gamot uy.
Kani day?
Ngita ka ng baga-baga og kuan. Diri ubos. Kana na imo tiil.
Kani day?
Ya, dara daghan daghan na kay para daghan ang gamot. Tapa ubos ari ubos oh.
Asa pa?
Dara na kana na.
Asa?
Tanawa sa dang dahon.
Asa?
Dara oh kani pwede ni. Diha.
Ito, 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 ito. Naginamutan ang car niya. Ah, kini. Sakto na ni, uy.
Puni uy, dara oh, dag, nara.
Ah. Mo sa kag magdaog, uy. Asa ni? Kini?
Di man na pilong dahon pa.
Kini? Mo gani.
Oh, gamot ra man, gamay ra sa kayo.
Ah.
Di mo kapit ka ibot uy.
Ang ginahinay. Ah, gamot. Kani na lang, uy. Anong? Kato lang kasinula tong kanan.
Gamay ra na eh.
Ay, dag labi daghan uy.
Nara di daghan diri.
May na lang pamilin sa sauban.
So guys, mao ni siya ang salinggaay guys.
Gamay ra man kayo na.
So tan-awan ninyo ang dahon. Ah, nindot kayo ni siya sa bughat-bughat guys kay sa una akong pares na bughat sa ni siya. So mao ra sa niyang gi ginatake, ginainom. Ah, para siya kanang lat-an di ang gamot guys. Hugasan sa ninyo ha sa di pa mo maglapwa. So inyo ni hugasan, brasan, pagkahuman inyo ni siyang isod kasirola inyong pabukalan. Kung mas nindot jud siya, kung inyo jud siyang pabukalag maayo o kaya kung lat, lat-an kay para motuhop jud maayo ang iyang kuano kanang panlasa or iyang duga, makuan gyud siya. So mo ni siya ang iyang naayuhan guys sa akong pares kining salinggaay.
Nata na.
Ato na lang hawanan daan kay para
Ayo ko ay tanan dahon. Adto lang didto.
kay di sa ka sure.
Mao lagi na.
So ana lang guys, ato na siyang kuanan guys. So again again ha, again and again katong mga mabughat nga wa kay baw unsay tambal sa himughat.
Usa ni siya pa?
So mao ni siya nga atong salinggaay guys. Tanawan yung dahon guys, ingon ani siya medyo dagkuon. So thank you for watching guys. Bye bye. Salinggaay para sa himughat.